Hoy guys! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, kami ay sumisid sa isang paksa na gumagawa ng mga alon online: pagpapahalaga sa sarili, pagpapatunay sa social media, at kung paano ang isang babae, si Jam Villanueva, ay naninindigan sa kanyang mga basher ng may biyaya at karunungan. Kung sinusubaybayan mo ang pinakabagong buzz, alam mo na si Jam ay nasa spotlight kamakailan, ngunit hindi para sa mga kadahilanang maiisip mo. Siya ay pumapalakpak pabalik sa mga haters, at ibinabagsak ang ilang mga seryosong bomba ng katotohanan tungkol sa pagmamahal sa sarili at pagiging tunay. Kaya, kunin mo na ang iyong merienda, maupo ka, at paghiwalayin natin ang lahat ng ito. First, let's set the stage. Si Jam Villanueva ay ex-girlfriend ng kapamilya aktor na si Anthony Jennings. Earlier this year, Jam made headlines when she revealed that Anthony had allegedly cheated on her with his on-screen love team partner, Maris Racal. The issue bled on social media, and suddenly, Jam found herself in the public eye. Naayos na, sinimulan siyang punahin ng ilang netizens na sinasabing nakakuha lamang siya ng katanyagan dahil sa kontrobersya. "I saw na pabawas na pabawas followers mo. Nag-increase lang dahil sa issue. How will you increase it now?" Ouch, tama ba? Ngunit hindi nakakibo si Jam bilang tugon na parehong nakaka-inspire at nakakapukaw ng pag-iisip. Jam took to her Instagram story to address the basher, and honestly, her words are a masterclass in self-confidence. Sabi niya, "My world is not revolving around it naman, but I am thankful for those who still stay and show support." Mic drop moment, right? But she didn't stop there. She went on to drop some serious wisdom about self-worth and validation. Reminder na din that our personal worth and self-value should not be dependent sa external validation or the opinion of others. Important din to understand and know yourself, your values, and your purpose. Kasi true fulfillment and confidence naman ay nagmumula sa loob, hindi sa paghingi ng approval mula sa iba. Guys, can we just take a moment to appreciate how mature and empowering this response is? Sa isang mundo kung saan ang social media ay madalas na nagdidikta ng ating pagpapahalaga sa sarili, ang mensahe ni Jam ay isang hininga ng sariwang hangin. Pinapaalalahanan niya tayo na ang ating halaga ay hindi tinutukoy ng bilang ng mga tagasunod o opinyon ng publiko. Ito ay tungkol sa pagkilala kung sino ka at pananatiling tapat sa iyong sarili. Let's talk about the bigger picture here. Naging double-edged sword ang social media.
Sa isang banda, pinag-uugnay tayo nito at binibigyan tayo ng plataporma para ibahagi ang ating mga boses. Sa kabilang banda, maaari itong maging isang nakakalason na espasyo kung saan napipilitan ang mga tao na humingi ng validation sa pamamagitan ng mga likes, comments, at followers. Ang tugon ni Jam ay isang makapangyarihang paalala na hindi natin dapat hayaang tukuyin ang ating mga salik sa panlabas na pagpapahalaga sa sarili. Pag-isipan mo ito, ilang beses ka nang nalungkot dahil hindi nakakuha ng sapat na likes ang iyong post? O dahil may nag-iwan ng negatibong komento. Madaling mahulog sa bitag na yon, ngunit ang mensahe ni Jam ay isang wake-up call. Ang tunay na kumpiyansa ay nagmumula sa loob. Ito ay tungkol sa pag-alam sa iyong mga pinahahalagahan, iyong layunin, at hindi hayaan ang opinyon ng ibang tao na masira ang iyong pakiramdam ng sarili. So, ano ang makukuha natin sa clapback ni Jam? Narito ang tatlong mahahalagang aral. Ang self-worth ay panloob. Ang iyong halaga ay hindi tinutukoy ng mga sukatan ng social media o opinyon ng publiko. Manatiling tunay, huwag baguhin kung sino ka para matugunan ang mga inaasahan ng iba, tumutok sa paglago, gamitin ang mga hamon bilang mga pagkakataon upang lumago at palakasin ang iyong pakiramdam sa sarili. Ang mga aral na ito ay hindi lang para kay Jam o sa mga celebrity, para sa ating lahat. Nakikitungo ka man sa online na puot o nahihirapan ka lang sa pagdududa sa sarili, tandaan, ang iyong halaga ay hindi para sa debate. Siyempre, ang tugon ni Jam ay nagdulot ng maraming reaksyon online. Maraming netizens ang pumupuri sa kanya para sa kanyang maturity at para sa paninindigan para sa kanyang sarili ng hindi maliit o bitter. Isinulat ng isang nagkomento, si Jam ang epitome ng biyaya sa ilalim ng presyon. Tinuturuan niya kaming lahat ng isang leksyon sa pagmamahal sa sarili. Ang isa pa ay nagsabi, ito ang dahilan kung bakit hinahangaan ko siya tungkol sa kanyang sarili. At hindi siya nagdrama, malinaw na ang mensahe ni Jam ay sumasalamin sa maraming tao. At sa totoo lang, ito ay isang mensahe na kailangan nating marinig, lalo na sa mundong hinihimok ng social media ngayon. At the end of the day, ang kwento ni Jam Villanueva ay isang paalala na ang buhay ay hindi tungkol sa pagpapasaya sa lahat o paghabol sa panlabas na pagpapatunay. Ito ay tungkol sa pananatiling tapat sa iyong sarili, pag-alam sa iyong halaga, at pagtutok sa kung ano ang tunay na mahalaga. Kaya, sa susunod na makaramdam ka ng pressure ng social media o ng mga opinyon ng iba, tandaan ang mga salita ni Jam, totoong katuparan at kumpiyansa. Salamat sa panonood, guys. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, ibahagi ito sa iyong mga kaibigan, at pindutin ang buton na mag-subscribe para sa higit pang nilalamang tulad nito. At hey, ipaalam sa akin sa mga komento, ano ang iyong palagay sa tugon ni Jam? Paano mo haharapin ang online na puot o pagdududa sa sarili? Ituloy natin ang usapan. Hanggang sa susunod, manatiling totoo at tandaan, ikaw ay sapat na. Bye!